Good morning, Sir Benjo.
Yes, uh, good morning, uh, Ma'am Cha at uh, Mano Ted, magandang umaga po.
Oo. Eto, yes po. Sir Benjo, maraming salamat for being on the show today. Good morning po sa inyo. Unahin ko muna, no, bago itong issue ng uniform dito nga sa para sa mga teachers natin, ano, sa mga uh, staff ng pampublikong paaralan. Kamusta po ngayon doon sa mga eskwelahan kung saan din po kayo kabilang? Naka-ano na po ba kayo? Alternative learning system na rin po ba kayo or sa umaga po ang pasok din ninyo?
Uh, ang Caloocan po, meron pong declaration ng aming L G U. No? So, uh, alternate po, no, yung uh, meron kasi tayong Ma'am Cha doon sa, sa public schools, no? Mostly sa N C R, meron pang umaga pang hapon. Yung mga pang umaga po ay uh, um, Lunes, Martes, no?
Mm-mm.
And then yung panghapon, uh, Miyerkules, Huwebes. And then uh, medyo shortened ng husto yung uh, Friday, yung dalawang sessions na yan pumapasok pareho ng Friday. Pero maliliit lang, no? Ah, maiksing oras lang, no? Kasi up to eleven lamang po yung pasok, no? And uh, most of our L G Us po in N C R, ganyan din po, no? Uh, like in Valenzuela, no? Uh, ganyan din po, no? Walang pasok sa hapon. Maliban sa Makati, kasi yung Makati po ay uh, uh, late afternoon naman may pasok sila up to early evening.
Oo. Ito nga ay ano no, dahil pa rin dun sa tumitinding init po ng panahon at hindi na nga kaya ng mga estudyante maging ng mga teachers natin yung init na yan.
Hmm.
Kung kaya nga naglabas itong DepEd ng alternative uniforms, no, na magagamit po ng mga guro. Um, ito po ba mga uniforms na to ay na-release na daw sa inyo before pa, nagamit sa mga dating uh, um, ano tawag dito, activities ng mga eskwelahan noon?
Ah, meron pong mga ilan, pero nagpagawa po niyan yung ating mga eskwelahan. Ano po, nagpagawa. Kanya-kanyang gawaan po yan, no? So, yes, meron po kaming mga ganyan, no? At yung iba ay kami mismo nagbayad, yung iba naman ay uh, pre-provide ng ating mga schools po.
Ah, hindi po ito libre ng, ng DepEd?
At saka,
Bayad din po yung iba dito ng mga teachers?
uh, yes, ma'am, no? Kasi uh, meron pong, well, um, may prinsipyo po kasi <laughs> no, sila, no, na sinasabi na meron naman kaming uh, clothing, no, um, allowance, no, clothing and uniform allowance.
So dito po sa...
Kaya po, doon po ito kinukuha.
Oo, sa ngayon po kayo mismo, Sir Benjo, ilang uniform or ilang uh, ito colored shirts ang meron kayo na po pwede nyo magamit sa eskwela na meron na?
Um, ako po isa lang, no? Um, most of our teachers po isa lang.
Hmm.
Kasi ginagamit lang namin yan, Ma'am Cha, kapag Friday.
Oo, oo, oo.
No, uh, normally pag Friday lang po talaga, no. Tapos depende pa sa sa make ng tela, no. Yung iba kasi hindi cotton, eh.
Oo.
Yung iba yung parang alam mo yung ginagamit ng mga nagbomotor. I don't know ano tawag doon, no, pero Ganun po yung tawag nila.
Oh, mas
Ganun po kadalasan.
Oo. Mas makapal nga. Yan din ang reklamo ng ilang grupo na ito nga tong available shirts na meron doon sa ilang mga paaralan na ginagamit na ng mga teachers tuwing Friday pagka flag ceremony. Eh ano daw nga po, medyo mas makapal yung tela. Bukod pa doon, ngayon nabanggit nyo, kayo po dyan sa Caloocan, isa lang yung colored shirts na meron kayo. So paano daw po ang uh, magiging uh, plano dito? Uh, oobligahin ng mga teacher na bumili pa ng colored shirts or bibigyan pa po kayo ng t-shirt para magamit nyo po hanggang sa matapos tong school year na ito?
Uh, I don't think na oobligahin pa yung mga guro natin, no? Kasi po uh, kahit po yung ano, kahit po yung uh, civil service, no, meron po tayong uh, existing po na policy, no, na kapag ka may panahon, ano, o, o kahit ang Department of Education po, no. In fact, ang DepEd N C R po naglabas na, no, nung uh, um, last week, no, naglabas na po ang DepEd N C R, no, na pinapayagan ng mga teacher na magsuot po, no, nung anumang uh, uh, kasuotan na, na medyo uh, komportable at hindi po mainit, no. So, yun po yun. Pero syempre, merong ano yan, no, sa civil service dapat uh, desente pa rin, ano? Uh, usually may kwelyo dapat, ano po. So kung ano yung convenient po sa ating mga teacher, hindi naman po ito talaga, no, araw-araw na kailangan na magsusuot po tayo ng ganito, no, dahil pag ganun po, eh bibili tayo ng lima, no? Ah, mahirap po yun.
Oo. So, uh, one of the options lamang po ito, allowed ang mga pampublikong teachers na magsuot ng mas komportableng t-shirt or damit na mayroon sila. Yun po ang uh, sinasabi ng DepEd.
Yes, ma'am.
Hindi kung ano man, kung ano lang itong colored shirts na inilabas sila kahapon, ito lang.
Ah, hindi po, no, ah, kasi kasi oh, based based on our experience, Ma'am Cha, sa amin nga, no, sa banggitin ko lang, Caloocan High School po, no, ang aming pong uh, suot ay pwede kaming magsuot ng white shirt, no, plain na uh, round neck uh, shirt ay pwede po kami magsuot.
Mm, mm. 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 Pero sa, sa Caloocan lang po ba yan o sa lahat ng mga pampublikong paaralan?
Ah, well, um, meron pong nilabas po kasi, no, uh, yung DepEd N C R last week po, no, uh, I think uh, April um, nine, ano, na meron pong nilabas yung DepEd N C R.
Mm. Mm, mm.
So para po uh, yung mga teacher po natin ay hindi po uh, mainitan ng husto.
Yun. At least mas malinaw ngayon. Hindi lang itong mga inilabas na colored shirts kahapon na yung ibang mga grupo nagrereklamo pa na parang bakit ganun, may kulay pa daw. <laughs> No? Eh hindi lang naman pala ito ang pupwede nilang option. One of the options lang po ito. So yung mga teachers pwede pa rin mag-uniform kung komportable sila doon or pwede kung ano ang komportable sa kanila basta po maayos at formal sa paningin ng mga bata. Tama po ito.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Oh, hindi naman po yan na uh, pinagbabawal kasi naiintindihan naman po ng lahat, no, na talagang uh, hindi naman po maaari, no, na na magsuot talaga tayo, no, nung napakahirap na uniforme o no, ma, uniforme na mainit.
Mm. Oo. Oo. Sir Benjo, punta tayo dun sa kailan po ang tapos sa inyo ng klase. Uh, by next year ba, kaya na dyan sa Caloocan yung pagsisimula ng June or hindi pa rin?
Um, yung pag sinabi po nating next year, so uh, ano po, uh, yun, yung gusto namin iklaro, iklaro no, Ma'am Cha, no? Kasi um, next um, year, no, I mean twenty twenty-five po, pwede na po talaga yan, ano po. Pero yung next school year, no, uh, yan ay June twenty twenty-four. Hindi pa po natin kaya yan, ano, kaya napakahirap pa po niyan, ano. Ang amin pong proposal, and we have submitted it to the uh, Office of the Secretary as well as um, um, some relevant offices in Congress po, no. Uh, meron po tayong, ang amin pong uh, hinihingi, no, dapat para makabalik tayo, no, ng mas mabilis, no, hindi naabot ng twenty twenty-seven, ano. Ang aming proposal twenty twenty-five, pwede na po tayo mag-open ng klase, no. So uh, ng June, no, June nine, twenty twenty-five, no, para po may spare po natin yung ating mga bata doon sa init ng Abril at Mayo, no. Kasi kung uh, susundin po natin yung um, adjusted DepEd calendar ngayon, Ma'am Cha, no, ay matatapos ito ng, uh, of course, wala na tayong magagawa dito sa twenty twenty-three, twenty twenty-four, no. Matatapos ito ng May thirty-one, magbubukas po ng July twenty-nine. So na-provide, no, yung dalawang uh, buwang bakasyon, no, um, sa pagsasara sa June, June one hanggang uh, July twenty-eight. Pero pag nagbukas po tayo ng July twenty-nine, as planned, no, sabi ng DepEd, magtatapos tayo ng May sixteen, twenty twenty-five. So ganun din, yung buong buwan ng Abril, no, at kalahating buwan ng Mayo ay papasok pa rin, no, doon sa klase natin. So sa tingin namin hindi na kailangan paabutin, no. So ang aming proposal na ibinigay po namin sa DepEd, tapusin po natin ito ng April eleven, no, twenty twenty-five para makakapagbukas na tayo ng June twenty twenty-five, June nine, twenty twenty-five. Pareho po yan, fifty-eight days po yung bakasyon, ano? Uh, kagaya ng ngayon, ano? fifty-eight days yung bakasyon po natin. Next year, kung susundin po at kung i-consider ito ng DepEd, fifty-eight days din yung bakasyon. Kaya hindi po totoo yung binabanggit ng ilan, ano, na kapag ka pinadali natin, no, yung pag-open ng June, no, ay uh, mag-suffer, no, o, o um, ma-compromise yung bakasyon. Hindi po totoo. Yan po ay, uh, ay nakwenta na po natin.
Oo. Oo, yan mismo statement na yan galing mismo sa DepEd. So may chance pala makonsider by next school year, which is twenty twenty-five, possible na ang June na pasukan.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Possible po. No, uh, kaya yung statement namin bilang sagot din sa DepEd, ang sabi namin, uh, possible yan without compromising the, uh, the teacher's vacation po.
Mm. Mm.
Klaruhin ko lang siya, ah. Oo, oo. Possible kung papayag si Secretary, o, kung papayag ang DepEd.
Correct.
Kasi itong sinasabi po ni Sir Benjo ay kanilang proposal na without sacrifice, sacrificing the number of days, et cetera, et cetera, na para sa bakasyon at klase ng mga mag-aaral at ng mga teachers.
Oo, si V P Sara. Proposal. Mm. Mm. Mm.
Ngayon, ang tanong, opo, dito sa inyong proposal na ito, ito ba'y na-formalize na ba ninyo? Sumagot ba formally sa inyo ang DepEd dito? Nakapanayam namin sa Education, uh, Basic Education Chairman uh, Roman Romulo ng Pasig kamakailan lamang. Sabi nga niya, sang-ayon din siya kaagad rito, no? Pero yun nga, no, itong uh, DepEd naman talaga magdedesisyon dito. Ano ba ang sagot sa, sa inyo ng DepEd?
Uh, sa ngayon po, uh, Mano Ted, no, uh, acknowledge lang ng DepEd yung pagtanggap nila ng aming uh, sulat, no, and uh, the, the same letter po, the same content, no, was uh, forwarded to um, Basic Education Committee ng both houses of Congress, no. Kasi mukhang si pati si Senator Gatchalian po, ang ating uh, counterpart ni, uh, ni Cong Romulo sa Senate, eh pareho, pareho din po, ganun din po, no. And even pag tinignan natin, even the president po, no, ang gusto ng presidente po ay madaliin na ito eh, no, wag na wag nang patagalin eh.
Oo.
At sa tingin naman namin, logical naman po 'yan dahil kung uh, May sixteen magsasara ang klase, no, uh, next school year, eh ganun din, no, baka mauwi lang rin po 'yan, no, doon sa declaration na, o suspension ng uh, face-to-face classes, maubos din yung school days.
Oo, yun nga, no? Sana nga ay pakinggan kayo. Meron na bang imbitasyon ang ah, lower house sa mga pagdinig dito ta, para mas maging mas malakas ang tinig ninyo kung mismong dalawang kapulungan ng Kongreso, kayong mga guro mismo nagsasabi na pe- pwede naman to next school year na na maipatupad kaagad?
Uh, so far po, wala pa po, no? Pero kami naman po ay laging imbitado ng uh, ng mga committees on education, no.
Mm, okay. Okay.
And uh, yun din po yung aming request, no. Nag-request din po kami, no, uh, na sana po ay uh, magpatawag na, kung hindi man hearing, kahit consultation lang, no, yung ating pong uh, uh, Committee on Education.
Oo. O, sige. So, Sir Benjo, salamat na marami sa inyong panahon. Mabuhay ang Teachers' Dignity Coalition.
Thank you po, Mano Ted and uh, D J Chacha. Thank you.
Thank you. Yan si uh, Benjo Basas, no? Ang uh, chairman ng naturang grupo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.